Ah, tingnan natin to. Wow, mga ka-farmer, yan na. Solid. Oh, yan po yung magiging itsura niyan. Ganda oh. Breeder na ito eh. Pare-parehas lang yan. Konti lang naman ang ano. Halos uh, hmm. Sige. Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Tayo po ay hindi magpaparonda muna. Antay natin dumating yung mga kalapati ni Rambo. Anim. <laughs> Anim. So ayan. Nandun po siya sa lechonan. Yung kanyang misis ay tinukahan niya munang magbantay. <laughs> Yan lang kasi vision na din eh. So ayun, abang-abang din tayo, makikiabang tayo. Nakaka-excite kahit hindi sa'yo, eh, lalo na siguro pagka yung sa'yo, ano. Tapos syempre, training mo sila. Meron tayong mga hindi pumasok pala, ayan oh. Training mo sila, di ba? So ano, uh, excited ka na kung hanggang saan yung kalapate, di ba? Ayun oh, may ayun, may pauwi na. Ayun na yun, grupo yun ah. Pauwi na dito nang galing ah. Ayan, titingnan natin. Grupo yun. Mayroon nang dumaan. Sigurado ano yun? Ah, bitaw yun, bitaw. Oh. Galing sa karera yon. Lapit na. Dito kasi bumubulusok yung kalapate ni Rambo eh. Pero dapat dito galing dahil Santa Fe. Nueva Vizcaya, Binitawan. Ay, excuse me. Nueva Vizcaya, mga ka-farmer, Binitawan. Um, Santa Fe. Supposed to be uh, Bambang. Kaya lang may nag-message naman po sa group nila na na checkpoint daw. Kaya kung saan doon <laughs> abutan doon na naman. <laughs> Doon nila bibitawan. Ayun oh, na checkpoint yata. Pero halos malapit na din naman lang. Magkalinya naman sila. Dati Ros uh, Rosales, ngayon ay uh, nakamonitor din kasi ako eh. Ngayon ay supposed to be Bambang Nueva Ecija. Kaya lang nga na ay Nueva Vizcaya. Ngayon na ano, Santa Fe, Santa Fe na lang daw. So ayun, may grupo nang dumating. Anim pa naman yung naka ano, nakasali. At nakasali pa sa Patibayan mga ka-farmer. Yung Patibayan po eh, pag ang kalapati mo ay umabot hanggang dulo, may premyo. So lahat ng umabot ng hanggang dulo, paghahati-hatian yata yung premyo.
Parang ganon ba? So tayo ay mag-aabang-abang at malapit na naman tayo maglagay ng uh, young bird doon sa kabila. Inililipat ko na po yung mga young bird doon sa kabila. Sinasanay ko na. Pero yun nga, wala pa po tayong proper ano, kinikage ko na lang muna para medyo masanay na. Ayoko na pong i... Yung winalay ko na, ayoko nang ilagay dito. Lalagay ko na muna sa cage na andon. Kasabay na ng dalawa nating uh, nakuha. <laughs> Ayun. Tapos kagabi nga tiningnan ko eh, akala ko madali ng pusa pero hindi naman. Hinarangan ko ng uh, ano, ng uh, kahoy na pinto, yung pang ano, hinarangan ko ng plyboard, ayun, pintuan. Wala pa. Tapos may bago na naman tayong pisa mga ka-farmer, napakaliit pa. Bago. Ito yung kapatid ni ano, ay pumasok ah, kapatid ni Bulutong ito eh. Ay pumasok oh, diyan lang siya tumatambay. May ano ng double trapdoor. Pero minsan naman napasok. Wala pa, wala pa. Abang-abang lang tayo. Parating na yon. Sarap mag-abang ah. Yan, nakalimutan kong ilagay, ipakita sa inyo oras. eight six. Ayan, eight oh six. Dito nang galing yung isang ano, grupo. Umikot ano. Pero mas mada, mas malapit sana kung dito siya dadaan. Yung kasoy natin di namunga. Ayan, may mga bulaklak na. Oh, naglabasan na po ang mga bulaklak. Ano yan, mga May, May. Karamihan po kasi marami po ang prutas na Mayo. May, marami ang lumalabas na prutas pag May. Sabay-sabay na yan, mga mangga, duhat, diba, pakwan, mga karamihan citrus. Siyempre, kailangan natin kumain ng mayaman sa vitamin C dahil inihahanda ang katawan natin sa tag-ulan. Diba? Ganun yun eh. Pag napapanahon daw ang prutas, kainin mo na ng kainin kasi kailangan ng katawan. Wala pa. Tapos yung isang ano doon, di din pumasok.
Ayan, kaya pala walang dumarating mga ka-farmer. Sabi seven thirty. Pero ngayon nag-chat na naman daw ay alas nuwebe daw ang release. Alas nuwebe, late na late na mga ka-farmer. So yung mga dumaan, ibang club yun. Hindi pa tayo makakapag ano, hayaan lang muna natin sila dito. Tinitingnan ko lang kung may mga problem, problem, problem. Wala namang problem, problem. Okay naman. Alright. Ay, pumasok nitong isang ito ah. Oh. Ayan. Dito na tayo dumaan. Checkin natin yung ating uh, Y B. Meron ulit akong dalawang lilipat dito. Ang ring nun ay K R P C pa. Karamihan na ring ng ating mga kalapati ay uh, yung club na to, yung sinalihan ni ni Rambo. Oy. <laughs> Huwag kang kakain ng kalapati ah. <laughs> So, mga ka-farmer, good news. Grabe oh. Wow. Naabot nung tubig. So, kailangan natin talagang magpataas ng tubig dahil yung ating papaya may pag-asa pang magbunga dahil naabot niya po yung uh, basang lupa sa ilalim nung nagtaas yung tubig. Oh, ito lininis ni Nikki kaya malinis dito. Magandang maglakad-lakad, pero ito wala nang pag-asa, talagang nadali ah. Pero ito, medyo gumanda yung ano natin. Yung nyog, okay. May ilaw ito dati. Pinatay na siguro ni Papa ah. Binuksan ko kagabi yung ilaw eh. Dahil uh, oh, babaw na naman ang tubig oh. Oh, pinatay na nga ni Papa yan. Huy! Kinakabahan ako sa inyo. <laughs> Kinakabahan ako. Ay, bigat nito. Kailangan natin magpakain. Wala na, wala na, ubos na. Ayaw nila ng mais. Maganda naman yung droppings oh. Tingnan nyo. Hmm, maganda. Kain na. Kain na kayo, kain na.
Arawan ko kaya, pero wag na. <laughs> Next time na lang. Yan o, mga kailangan gawin. Yan. Ito, paggawa lang nito, baka abutin din ng isang araw, syempre. Yung tubo, yung linya ng tubo, yung lababo, and then yung, syempre, kakat ng ano, di ba? So, medyo matrabaho yan. Nangyari na naman si Rambo, ah, hard race na naman to. Para sa kanila. nine o'clock bibitawan eh. Dapat mga six thirty nga, binitawan na nila, no? Oh, nine, nine o'clock. Di timing na naman sa init. Bah, ah, nakabukas pa pala yung ilaw. Ah, patay na natin at uh, hindi na mapapansin yan. Yan na, balikan natin tong ating mga alaga. Hindi kami, hindi pala ako nagparonda kanina. Dahil, uh, ayun, pumasok na din yung isa. Oh. Hindi ako nagparonda kanina. Dahil nga si Rambo, hinihintay namin. Ngayon, pabago-bago ang club nila. Ginawang nine o'clock na naman ang release. So, akala niya seven thirty, biglang nabago nine o'clock. Ay, nako, sabi ko eh, aalis na ako. Ayan, papasok yan kasi alam magpapakain ako. So, ayun, eh, ten thirty na ata dumating. Nag-speed daw ng one five. Sabi ko, ang bilis naman. Eh, lapit lang kuya. <laughs> Malapit lang. So, ayan, magpapakain muna tayo. Tingnan natin ang may mga wala namang pikit-pikit dyan. Medyo tinatamaan kasi ng hangin gawa ng amihan. Yun yung sinasabi ni Sir Jaime Lim. Ayan. Na kung ang loft mo ay wide open, eh, madalas talaga yung one eye cold na yan dahil uh, ayaw ng kalapati na hinahampas sila ng hangin. Hmm. Mga ka-farmer, pakita ko po sa inyo, may bagong pisa na kalapati. Ayan, nagagalit pa sila. Ha? Kita nyo lang, ayan, ang liit oh. <laughs> Pero ang bilis pong lumaki. Mabilis pong lumaki. Mga ilang days ba? Five days pa, sisingsingan ko na yan. Sisingsing na po tayo in five days. Ah, kasi lumaki ang ano. Two days after, papakita ko po sa inyo. Makikita nyo, ang laki na. <laughs> Malaki na siya. Ayan, oh, gutom sila, gutom. Kasi konti lang ang pinakain ko kanina. Gutom, sa lubong, sige. Actually, tirang breeder na ito eh. Pare-parehas lang yan. Konti lang naman ang ano. Halos, uh, hmm. Sige. Oh. Kaya pang pumasok nung iba.
Talagang maano itong itim na ito. Ayaw pumasok. Itong isa ding kapatid yan ni nito, nito ni ito, ito, ito. Oh. Yan yung may bulutong sa ano ng pakpak. Ayaw nang pumasok din itong kapatid ni Bulutong. Na minsan nagtitira ako ng konting pagkain. Kaya lang, oy, kumain ka na bulots. Kung busog ka. Ayaw pang pumasok ah. Oh. Oh, doon pa makikikain. Tingnan ano. Hindi ko nakikitaan ng tikas to. <laughs> Hindi ko nakikitaan ng tikas. Hulihin natin. Ito yung kay Kuya Roland Ramos. Mga bulo-bulutong pa oh. Tayong pumasok. Ha? Kulang yung pagkain nila. Kulang. Sabi kasi nila, umaga kaunti, paghapon, itodo mo na. So magbibigay pa tayo. Tira lang ng ano yan, ng mga breeder. Tayo lang natin maubos. Hmm. So wala si Rambo, baka nagpapahinga. Ay, pumasok ko. Ano, baka nagpapahinga. Eh, di natin alam kung nakauwi ba. Kasi kanina, ay apat na daw ang nakakauwi. Apat. Santa Fe, Nueva Vizcaya. Tapos mamaya tingnan natin yung kulungan kung nakadikit na yung mga flyer uh, perch. So ibig sabihin, meron na tayong isa na tapos na. Actually hindi pa pala tapos dahil yung mga L ano pa pala no, L perch na ano, kulang pa. Pero konti na lang. At least nadikitan na ng uh, perch yung ano, medyo marami-rami yun. ninety-one mga ka-farmer, ninety, ninety-one holes. Wow, dami-dami yun ah. Plus yung mga dapuan pa nila.
Dadagdag tayo ng pakain. Dito pa lang, mawawala na stress nyo. Di ba? Nahawak-hawakan mo. Tapos mamaya papaliparin natin yan. Di ba? Oo. Di sila lumipad ngayong araw. Sabik yan. Sabik sila. Baka lumayo yan mga yan. Pero maglalagay tayo ng tubig. Vitamins. Lagyan na rin natin. Oh. Oh. Kaya tayo. Kahit uh, kaunti pa. Mga dalawang dakot. Tapos, ang dami nating iwawalay mga ka-farmer. Doon na ang diretso sa kulungan natin. Ayan, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim ang ano natin. Anim ang plus yung dalawa pa doon. So walo. Walo pala ang ating uh, i mga panglaro na yon. Kaya doon ko na sila sasanayin. Mga panglaro na yon. Tapos may mga itlog. Sana mapisa yung dalawang itlog nito. Yung kay ano to? Ka-Farmer Randy. Ay hindi, kay ano pa pala to? Kay uh, Reyso ito. Kay Kuya Roland. Ayan. Yung kay Ka-Farmer Randy ay ito. Japan. Ayan, napisa na yung dalawa pala. Ayan, Ka-Farmer Randy. Pinares ko sa Japan yung ano, yung isa. Tapos, teka, nalito ako ah. Nasaan yung kay ano? Nasaan yung kay uh, dalawang pares? Tut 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 tut. Oo, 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 oo. Iipot ng malaki to. Iipot ng malaki. Oo. Normal lang daw yan. Nabasa ang ipot kasi nagsusubo. O, teka lang ah. Medyo nalito ako ah. Farmer Roland Ramos. One, two, three. So ito. Ah, okay. Doon. Hindi pa pala. Hindi pa tayo nakakapagpalabas ng uh, ng sayo. Wala pa. <laughs> Wala pa tayong napalabas. Pero yung isa may inang itlog. Ipinares ko doon sa uh, Red Bar. Pakita ko. Rico! Ikaw ah. Mm-mm. Ubos oh. Lagay pa tayo. Lalagay pa tayo. Ito yung Benito Goke.
Ah, ito yung finisher. Alam ko finisher to ng Matnog yata or uh, somewhere in Sorsogon, ano. So ayan, hindi pa sila nang, hindi nangingitlog eh. Kailangan ko atang i-break. Ito na dalawa, ito yung kay ka-farmer Randy. Pina ah, may pisa na. Kaya lang ang ipinares ko dito yung bird ko na nabili din sa ano, may pisa na pala. Lagyan natin ng ano to, pellet. May pisa na oh, galing ah. Aray ko. So hindi ka baog, brother. Ne, ayun oh. Hindi ka baog ah. Bukas yan mapipisa na rin isa. Lagyan natin ng pellet. Ay, nang umuwi nito ah. Bitin, nabitin sila. Hmm, makikikain yata ito. Pero ayaw naman pumasok dahil baka hindi na siya makalabas. Oh. Yung partner niya na andoon, nilagyan ko na ng pugad sa likod ng dalawang imbrek. Pero yung imbrek na yon ay iaano na rin natin yun, i-break na natin after uh, makapagpapisa ng pangatlong clutch nila. <clears throat> Mukhang papasok ata ito. Ayaw. Gutom yan. Ayan na oh. Afternoon Ronda. <laughs> Hindi na to lalayo mga to ah. Dito na lang oh. Kalapating mababa ang lipad. Ayan. Hindi na ata sila lalayo. Madilim na mga pare. Dito na lang tayo mga pare. Ikot-ikot na lang tayo dyan pare. Madilim na. Hmm. Pero sa totoo lang mga ka-farmer, alam nyo, ang dami pong bato-bato ngayon dito sa amin. Yung, yung bato-bato. <laughs> Wild ano din yan, wild dove din yan eh, di ba? So, ang dami, ang dami pong bato-bato. Kikita nyo sila, ano din, minsan, um, naandyan, namumugad. Ayun oh, kagaya niyan, yan, yan, bato-bato po yan. Oh. Yan. Hindi na ata lilipad itong mga ito. Sinara ko na. Ayan, nakapag-Calci Plus na ako. Nibigyan ko din sila ng Calci Plus. Tapos ayan mga ka-farmer, nangitlog na. Oh. Ah, hopefully may laman ano. Ano yan? Yung dalawang biopigeon na sinasabi ko sa inyo nagpares. Hindi ko na rin mapigilan dahil Mga alaga ni Kuya, oh. Mahal na daw nila isa't isa. So, ayun. Inano na natin. Buti nga na timingan ko, nalagyan ko ng mm, papares-pares na rin sila, oh. Nilagyan ko ng, oh, naku po, nag-mate na. Patay tayo dyan. Ayun. Sino yun? Pa, aga nag, ano nito, naglandi ng mga ito. Oh, yun yung mag-asawa din. Ano yun? Polsion. Gift bird ba yun? Ay, hindi yun gift bird, ano? Binili ko din pala yun, mga farmer. Ayun, oh, mag-iisang kalapati. Ang taas ng lipad, oh. Saan kaya pinakawala niyan? Taas, oh. Yan, kitang-kita niya naman. Ngayon, alam ko na kung anong kalapati tsaka bato-bato. Hmm. White flight tsaka red bar. Yan, tingnan natin yung ating mga alaga. Ayan, bukas okay pa kayo. Ah, tingnan natin to. Wow, mga ka-farmer, yan na. Solid. Oh, yan po yung magiging itsura niyan. Ganda, oh. Ayan, oh. Oh, so maglalagay pa tayo dito. Widow! Widow wood. Tig-apat. Sa kabila apat din kasi walo yan eh. Titingnan ko kung dito ko ilalagay. Alam mo, parang Manigo, ano? <laughs> Kay Boss Manigo na ano, may widow wood din eh. Ayan, lalagay tayo ng widow wood dito, mga ilang piraso. Apat. Tapos, yun, yung one, two, tatlo lang siguro na ano, L, L perch ang tawag nila. So, ayan. Ito po yun. Tapos may pangkaskas tayo pag naglilinis. Yun nga lang, ang disadvantage nito, hindi mo na mo-monitor yung ipot unless dukutin mo. Hindi mo ma- makikita mo kung hindi, hindi kagaya nung nakaganyan. Makikita nyo po na uh, yung ipot kung basa, di ba? O buo. Kagaya kay uh, Brother Alan. Ayan. Si Brother Alan Alarcon Loft. So ayun, na uh, sa kanya nakikita. Pero ito, hindi mo makikita. Kinagandahan naman nito, hindi niya naapakan yung ipot niya. Nalalaglag lang. Tapos yung paglilinis mo. Hmm. Kaya ito, ginawa kong uh, binarnisan dahil para yung ipot nga, <laughs> dudulas lang mga ka-farmer. For sure may basang ipot mangyayari. Mabilis linisin, hindi na ma-absorb ng kahoy. Yun yung purpose niyan. Oh.
Ayan, ganyan na po yan mga ka-farmer. Laki. Bilangin nga natin ulit. one, two, three, four, five, six, seven. seven, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Ayan o. seven times thirteen. seventy. Tama nga. ninety-one. So, seventy plus twenty-one, ano? ninety-one po yan. Tapos yung ipot, ay yung ano, ah, gugupitin na lang natin. Nagkaroon ng ano dito, dugtong, ayan o. Pansin nyo. Dalawa. Gawa ng hindi po mabubuo talaga. Hindi po mabubuo. Sana ngayong linggo, mata-, mabuo na rin namin yung dito. Tapos, dalawa pa dito na maiksi. Iksi lang. Siguro ang magkakasya lang, one, two, three, four. four pieces dito. Ah, di lang pala four, ano? one, two, three, four. Lima. Lima siguro, mga ka-farmer. Lima, lima. Ayan. Na ano. seven times five, thirty-five din. So, thirty-five, thirty-five. Napakaraming breeder na nun, ah. Oh. So, ayan na. Tapos na tayo mga ka-farmer. Ayan, maraming maraming pong salamat. At magandang buhay!